Good morning, mga kabakyard, kasabong at mga newbie. Oh, ito po, mag-topic tayo tungkol sa throwback. Ang throwback ay lumalabas po yan dahil po doon sa influence ng mga grandfather at great-great-grandfather na mga linyada na binibreed mo. O ito pong breeding ko na to, ito po ay puro throwback ito, iba-iba ang nanay. Ang papa ay isa. Ang papa nito ay sinibalang na Mitra El Paso. Ang mama nila ay iba-iba. Ito ang mama nitong bro, itong stag ay yung Shelton Boston Roundhead. Eh, yung mama ng isang yon ay yung Batsoy Lemon. At ang nanay nitong isang ito ay yung Tasmanian Devil. Ayan po yan. Kaya, ngayon, anong gagawin mo sa throwback? Kung ikaw po ay isang breeder na nagbe-breed for uniformity na tinatawag, no? Kung gusto mo, lahat na palabas mo ay sweater looking, roundhead looking, at nilabas ka ng throwback, nilabasan ka ng throwback. Wag mo raw pong i-breed back yung throwback na yun doon sa binibreed mo na family. Anong rason? Kasi they are not true to form. Masisira po yung linyada na binibreed mo. Mag-iiba-iba ang labas na kulay. Kaya ang gagawin mo, pag mayroon kang labas na mga throwback, ipunin mo. At mag-create ka rin po ng bagong linyada. Yan po ang gagawin natin dito sa trio na to. Kasi ito ang medyo malalaki na, breedable na itong mga ito eh. At tingnan natin kung anong magiging labas nila po, no? Pag-breed natin. Kasi ang throwback nito ay, tingnan niyo po ang kulay ng mga inahin, no? Ayan, oh. Oh. May pagkamags. Kasi po, doon sa El Paso, ang broodcock po noon ay 8-time winner na Beige Black. Ngayon, alam naman po natin, o ayon sa akin nalalaman, Ang Bates Black na prinopagate ni Bates sa Silang. At ito di, nabanggit din ito ni late Imoy. Nanggaling sa isang either a seven times or eight times winner din na Canadian Mugs. In reality po ay yung Canadian Mugs na yun ay either binili ni Bates doon sa taga Silang. So, ang pinagmulan ng Bates Black ay Canadian Mugs. Ngayon, ito na po yan, oh. Kaya kita nyo ang color ng mga inahin. Oh, parang mugs. Kaya lang itong dalawang ito, medyo may impluwensya ng bull side. Ito talagang tatlong ito. Kasi yung papa nga nila is Mitra El Paso. Kaya yan po ang ginagawa natin na yan na idea. Yung idea po na yan, na do not breed back the throwback sa existing family na binibreed mo for uniformity. Ay narinig ko po doon sa pag-uusap ni Mr. Boy Diaz at late Imoy doon sa World Slasher Cup na tape. Magkatabi sila noon, nasa gitna si Imoy, ang katabi nila si Newton Wade. Buhay pa noon si Newton Wade. May bumili rin ng manok ni Newton Wade na mga sweaters. Ang naglalaban na manok, ang maglalaban palang manok ay breed ni Newton Wade saka parang breed ni Carol Nesmith eh. Magkaibang may-ari. Ngayon, bago yung laban, nag-uusap nga yung dalawa. Sabi raw ni Newton Wade kay Mr. Boy Diaz, "When you breed and there is a throwback, don't breed it back to the family that you are breeding." Sabi raw ni Mr. Boy Diaz, "Bakit?" Kasi they are not true to form. Kumbaga sa kwan, kung nagbi-breed ka ng pula at gusto mo uniformity, lalabasan ka ng itim, ay huwag mo na talagang i-breed doon kasi mag-iiba-iba yung kulay eh. So, yan po ang gagawin natin. Mag-create tayo ng sarili nating black. Ito ay tatawagin kong Tierra Black. Kasi dito po ito nakuha sa Sierra Nevada.